So yo mga ka-handsome, so ngayon nga pala is ang pag-uusapan natin is bakit nga ba sumasabog ang vape? So itong video na papanoorin natin ay galing kay Mayor T V, okay? Magre-reaction video tayo, okay? Let's go! So let's go mga ka-handsome, let's go! So, so tara, let's watch! Yo, sabog man! Bakit sumabog ang vape?
At pinatawag ko kayong lahat. Welcome back po ulit dito sa Mayor T V. At ako pa rin, ang inyong mayor. What's up sa inyo, mga kurap? Itong mga nakarang araw ay uh, nag-viral sa internet, sa YouTube, sa Facebook. Itong uh, video at picture nitong uh, lalaki na naputukan ng vape sa bibig. At uh, naglabasan ang maraming spekulasyon at kung ano-ano pang balita. Gusto ko lang gumawa ng komentaryo tungkol dito sa pangyayari na to, no? So, tungkol doon sa sumabog na vape, itong video na to. At dahil nga tungkol sa vape, itong video na to ay uh, pag uh, narinig niyo yung term na unit, term na mod, vape ang tinutukoy ko nun. Hindi ko maalala yung mismong taon, pero mga two thousand five to two thousand eight yata yun, nung nagsimula ako mag-vape. Magve-vape ako, tapos titigil, magve-vape, titigil, magve-vape, titigil. Parang ganun yung uh, istorya ng pagve-vape para sa akin. At sa pagve-vape at pagtigil ko na yon, eh, paiba-ibang mod ang uh, ginamit ko. Gumamit ako ng pen type, ng box mod, tubo, o yung full mechanical na mod, tsaka yung mga variable, yan. Yan yung ilan sa mga klase ng vape na ginamit ko. So, ilang taon na rin ako na nagve-vape. Medyo tumitigil lang ako paminsan-minsan, pero bumabalik-balik pa rin naman ako sa pagve-vape. At sa tagal ng pagve-vape ko, kung tatanungin niyo ako kung nasabugan na ba ako ng vape, hindi. Meron ba akong kilala na nasabugan na ng vape? Wala. So, hindi common ang pagsabog ng vape. Bakit nga ba sumasabog ang vape? So, sa market natin ngayon, sa mga tindahan, sa mga vape shop, merong dalawang common na klase ang vape. So, ito yung unang klase ng vape. Ito yung tinatawag na variable. Dito sa klase ng vape na to, nakokontrol mo yung bato ng baterya mo, o namomonitor mo kung ilang ohms yung build mo, makikita mo rin yung battery life mo. Ito yung tinatawag na variable na mod. Yun nga, yung ganito, meron kang control, meron chip sa loob. Hindi yung kinakain na chips, hindi yun. Yung chip na parang computer chip. Merong mga klase ng uh, variable mod na kapag uh, umiinit na siya, hindi na siya magfa-fire. Pag may problema sa build mo, hindi rin siya magfa-fire. At karamihan sa mga ganito, pag mali ang salpak mo ng baterya, hindi siya mag-on. So, kumbaga, mas safe to. Teka lang ha.
Ito naman yung pangalawa na common na klase ng uh, vape sa market. Ang tawag naman sa unit na ganito ay full mech. Yung iba, tubo ang tawag dito. Kung ano ang power ng baterya mo, yun ang ibibigay niyang lakas sa'yo. So pagka malalobat na yung baterya mo, mahina na rin yung bato niya. Pagka full charge ang baterya mo, malakas ang bato niya. Walang control yung ganitong klase ng vape. So magpa-fire siya kahit may problema yung build mo. Sobrang init na ng unit mo, magpa-fire pa rin siya. At pag sinalpak mo ng mali yung baterya mo, posible siyang sumabog. Hindi ganitong ganito yung vape na sumabog dun sa balita. Pero kagaya nung gamit nun, eh, full mechanical din tong mod na to. So bibigyan ko kayo ngayon ng mga konting punto lang na medyo naipon ko nung pinanood ko yung balita tungkol dun sa lalaki na nasabugan ng vape sa bibig. Ang unang punto ko, sa tingin ko, human error yung nangyari. Maiintindihan ako ng mga kapwa vapers ko pag sinabi kong human error nga talaga yun. Kasi nga, gaya na sinabi ko kanina, hindi common ang pagsabog ng unit sa vaping. At ang kadalasang dahilan ng pagsabog na yan ay yung baterya. Dahil yun nga, yung nagbibigay ng power.
Woo! Power!
Dun sa vape. At ang common na baterya ng mga ganitong mod o mga full mechanical mod ay yung ganito, eighteen six fifty ang tawag sa baterya na to. Pwedeng magkaroon ng problema sa baterya kapag yung baterya mo may tuklap. So pagka may tuklap yan o may na-expose na hindi dapat ma-expose, eh magkakaroon ka ng problema sa baterya mo. Kung mamalasin, sasabog siya. May nabasa pa nga akong post na sinabihan na raw yung lalaki na yon na may problema yung baterya niya, na sana ipa-rewrap niya para walang problema. Eh, nagtipid yata o parang hindi pinansin, tsaka na lang daw. So, yun. Yun yung nangyari. So, sa tingin ko, human error talaga to. Ang pangalawa kong punto, menor de edad, menor de edad. So, mula rito sa punto na to, tatawagin na natin siyang menor. Yun, yung lalaki na nasabugan ng vape sa bibig. Para wag mawala sa isip natin na menor de edad siya. Menor de edad, seventeen years old. Wala kang karapatang mag-vape. Okay? Lahat ng uh, seventeen years old pababa, mga menor de edad kayong lahat. Wala kayong karapatang mag-vape. Pupuntusan ko na rin dito yung mga vape shop o yung mga sellers ng vape na nagbebenta sa mga minor. Kasi naniniwala ako na kung walang magbebenta dyan sa mga minor na yan, wala silang makukuhang vape, wala silang makukuhang juice, wala silang makukuhang atomizer.
Tama, tama.
Vape shop owners, sana maging responsable tayo, maging stricto tayo na itong mga menor de edad na to, eh wag nating entertainin at wag na wag nating bebentahan. Kasi lumaki nga ng konti yung kita mo sa pagbebenta mo dyan sa menor de edad na yan, eh sobrang laki naman ng ikinasira ng vaping community dahil dyan sa pagbebenta mo dyan sa menor de edad na yan.
Tama, tama.
Kaya kung pwede, wag tayong maging Punto number three. Patnubay ng magulang ay kailangan. Tama, yun na mismo. Yun yung pangatlong punto ko. Sa mga balita na napanood ko, mukhang alam na alam naman itong nanay na to na nagve-vape yung anak niya. Parang sinusuportahan pa nga nung nanay yung anak niya dun sa pagve-vape niya eh. Paalala lang, bawat magulang ay meron silang sariling pamamaraan sa pagpapakita ng pagmamahal sa kanilang anak. May mga magulang na sobrang strikto, pagmamahal yun. May mga magulang na namamalo, pagmamahal yun. May mga magulang na dinadaan lahat sa diplomasya, pagmamahal yun. At merong mga magulang na kinukonsinte ang lahat ng hilig ng anak nila para maipakita lang nila dito na mahal nila ang anak nila. Baka ganun yung nanay na to ni Menor. Kinukonsinte ang lahat ng hilig o lahat ng gusto ng anak niya, mapa-vape man yan, tattoo man yan, o kahit na ano pa. Ayoko pang masukan yung pagiging mami nung nanay ni Menor dahil di naman natin alam kung paano siya naging nanay.
Hmm.
Pero magpapaalala na rin ako sa lahat. Para sa lahat, ang pagbe-vape po ay para lamang sa mga eighteen years old pataas. Kung menor de edad ka, hindi ka dapat mag-vape. Kung menor de edad ang anak mo, wala siyang karapatang mag-vape.
Tama, tama.
Wala siyang karapatan. Punto number four. With great power comes great responsibility. Iba yata ang meaning ng linyang yan sa pelikula. Pero pwede na rin natin i-apply dito sa issue na to. Habang tumataas ang power ng baterya mo, dapat mas lalo kang nagiging responsable. Unang-una, responsable para sa sarili mo. Pangalawa, responsable ka para sa vape mo. Pangatlo, responsable ka para sa mga tao sa paligid mo. Ano ba yung mga palatandaan ng isang responsableng vapor? Ah, marami yan eh. Halimbawa, hindi ka nagve-vape sa kung saan-saan, responsable yan. Sa smoking area ka lang nagve-vape, responsable yan. Sa mga legit na vape shop at sellers ka lang bumibili ng mga vaping needs mo at hindi sa bangketa, responsable yan. Hindi ka bumubuga ng vapor sa kausap mo o sa kahit na kaninong tao sa paligid mo, responsable yan. Hinintay mo muna na maging eighteen years old ka bago ka nag-vape, responsable yan. Well, ang dulo niyan, kung magiging responsableng vapor tayo at maging responsableng mamamayan tayo ng ating bansa, magiging matahimik at mapayapa ang pamumuhay nating mga Pilipino hanggang sa dako paroon ng ating mga buhay. Mabuhay si Mayor! Mabuhay si Mayor! twenty nineteen, alam nyo na, tatakbo po akong mayor. Iboto nyo po ako. <laughs> Punto number five, Mau. Ano yung Mau? Yan ba yung kanta ni Shanti Dope? Hindi, hindi yan yung kanta ni Shanti Dope na Mau. Iba tong Mau na to. Ang Mau na to, ang ibig sabihin nito ay magtanong at umunawa. Ha? <laughs> Magtanong at umunawa. Mau. So itong Mau, eh, medyo karugtong pa rin ng pagiging responsable. Binukod ko lang siya para Ha? Tinatanong niyo kung ano? Gusto niyo talagang malaman? Ha? Yan! Yan mismo! Ganyan dapat! Magtatanong at umunawa. Minsan kasi may mga nagtatanong, hindi naman inuunawa yung sinasagot sa kanila. So dapat lagi tayong mau. Pagka hindi ka sigurado, mau. Magtanong at umunawa. Tama! Para mas maintindihan natin kung ano yung ginagawa natin. Halimbawa, sa vaping, hindi ka sigurado sa isang bagay, pwede kang magtanong. Lalo ngayon, sa panahon ngayon, isang click na lang nakapagtanong ka na. Ang kailangan mo na lang gawin, eh, gawin. Bakit umiinit ang mod? Ano yung tamang build? Bakit may mod na dalawa yung baterya? Bakit may mod na tatlo yung baterya? Bakit merong mod na apat ang baterya? Bakit merong mod na walang baterya? Lahat ng tanong mo merong sasagot. Kaso minsan meron lang talaga mga siraulo na ang ayos-ayos nung tanong sasagutin ng pagago. Hindi responsableng vaper yun. Akala nila kinatalino nila yung pagsagot ng pagago dun sa nagtatanong. Kaya para sigurado,
Huwag mahihiyang magtanong.
okay, so ulitin natin. Ulitin natin, hindi common ang pagsabog ng vape. Human error yan para sa akin. Maging responsableng vaper tayo at maging responsableng tao.
Hmm. Alright.
Ang mensahe ko para dito kay Menor na nasabugan ng uh, vape sa bibig. Wala akong against sa'yo bilang tao. Against lang ako sa pag-vape mo dahil menor de edad ka. At sa nangyaring yan sa'yo, mukhang kulang ka pa sa knowledge mo tungkol sa vaping. Well, menor, uh, ano ba pangalan mo? King yata? O basta menor, uh, magpagaling ka, tol. Pagdating mo ng eighteen years old, ay uh, mag-vape tayong lahat. Para naman kay mami ni Menor, with all due respect, iniisip ko lang po, hindi nyo kaya alam na ang pag-vape ay eighteen years old pataas lang dapat? O baka hindi nyo alam na wala pang eighteen years old yung anak nyo, kaya pinapabayaan nyo mag-vape. Pero ako kasi naniniwala ako na walang magulang na nag-aangad ng ikasasama ng kanyang anak. Sa ganitong panahon, mami, walang ibang kakapitan yung anak nyo kundi kayo lang.
Tama.
Kaya higit sa kanya, dapat maging mas matatag po kayo. Para naman doon sa nagsasabi na parehas lang daw ang vape at ang yosi, wala daw pinag-iba ang vape at ang sigarilyo. Wala daw pinag-iba ang vape at ang sigarilyo. Akalain mo yon? So sinasabi nyo ba na yung libo-libong mga harmful chemicals na makikita sa sigarilyo ay nakikita rin sa vape? Yun ba ang sinasabi nyo? Ha? Kasi napakadaling sabihin nun eh, na walang pinagkaiba ang vape at ang sigarilyo. Napakadaling sabihin nun. Madali rin namang sabihin na walang pinagkaiba yung martilyo tsaka yung plais kasi parehas naman silang pinanghuhugot ng pako. Wala rin pinagkaiba yung A T M tsaka yung wifi kasi parehas silang may password. At walang pinagkaiba itong doktor at itong pasyente dahil parehas silang pumapasok sa ospital.
Ganun ba yun? Sige, ganito. Pag napatunayan nyo sa akin na yung libo-libong mga harmful chemicals na yun na makikita natin sa sigarilyo, eh makikita rin natin sa vape. Titigil ako sa pagbe-vape ko. Hmm? Hmm? Titigil ako sa pagbe-vape ko. Patunayan nyo lang. O kahit wag na yung lahat eh. Kahit wag na lahat. Kahit yung ano na lang, yung muriatic acid, acetone, pang-embalsamo, tsaka yung tar. Sige. Yun na lang. Patunayan nyo yung sinasabi nyo na walang pinagkaiba ang vape at ang sigarilyo. Hmm? Hmm? At para naman sa aking mga kapwa vapers dyan, maging responsable tayong lahat para sa sarili natin, para sa unit natin, at para sa mga taong nasa paligid natin. Ipagpatuloy lang natin ang mga adhikain ng vaping community. Tumigil na sa paninigarilyo, lumipat sa pagve-vape para sa ikauunlad ng bawat isa. <laughs> So, yun na lang muna sa ngayon. Maraming maraming salamat sa panonood nyo. Sana may natutunan kayo sa video na to. Sana naitawid ko ng maayos ang lahat ng mensahe ko para sa mga kinauukulan. Keep on vaping. Naniniwala ako na kahit na anong unit pa ang gamit mo, kung magiging responsable ka, magiging maayos naman yan lahat. Kasi kahit na anong bagay, basta mali ang paggamit mo, eh pwede mong ikapahamak. So mag-ingat tayong lahat at uh, mahalin natin ang ating mga magulang. Lagi tayong mag-I love you sa mga taong mahal natin. At uh, yun, maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli, hanggang sa susunod na ipatawag ko kayong lahat. <laughs> Woohoo!
Oh, sana ah, napanood nyo ng buo mga ka-handsome. At payo ko lang sa inyo lahat, sa lahat ng mga nagbe-vape, mag-ingat po tayo. Gaya nga ng sinabi ni Mayor T V, eh, maging responsible po tayo sa mga ginagawa natin o sa pagbe-vape natin. Kasi tayo din, tayo din po ang gagawa ng ikakapahamak po natin. So lalahatin ko na kahit sa pagpili ng juice o sa mga O C C natin, pagre-rebuild, ingat po tayo sa mga ginag-, sa mga ginagamit nating vape. Okay? Okay, salamat mga ka-handsome. Huwag niyong kalimutang subscribe ako. At syempre kung sa Mayor T V, eh, gusto niyo i-subscribe, punta lang po kayo sa kanyang channel. Okay? Salamat. Thank you.